Ayan o. Itong dulo na to, huwag mo lagyan ng ano, ang lagay mo dyan, plywood. Para kahit bumaba yung ano.
Ah, yung kabababa lang ngayon. Yung kabababa lang ng deliver yan.
Yung binaba niya kami ng umaga. May binaba siya kami ng umaga.
Andiyan yung truck, wala pa.
Ayun, nakababad na naman sa lupa.
Andiyan yung truck, wala pa.
Bakit wala siyang blue sheet? Hindi siya kumuha ng blue sheet dito.
Mayroon ka naman tao.
Hintayin mo lang yan, ha? Hintayin mo lang bukas.
Pwede mo naman bigyan ng mga ng ano. Ay, wala pa naman tayong gagawin.
Bakit hindi na?
Ha?
Wala pa naman tayong gagawin doon.
Lagyan mo ng blue sheet. Ayaw na ata nilang kumuha eh.
Yung tatlo, pasamahin mo na doon yung tatlong tao mong got shipping.
Hello, yung tatlong tao, papuntahin mo dito sa ano, sa 55.
Kuha ng blue sheet.
Oo, 55 at kukuha ng blue sheet. Pantakip sa bakal.
Overtime na daw, oras ba?
Ha?
Sa overtime, palagay mo.
Ah, yung tatlo, papuntahin mo dito.
Hello? Ano na ba yung truck? Wala pa.
Ah, hintayin ko ngayon.
Ano, busal ka lang, wala kang problema yata ngayon. Mukhang nabinggoy mo si.
Wala, wala.
Andun sila sa
Wala.
Ha?
ano, di man lang ako tinulungan magpa-stripping doon sa...
Di nga ko makalas na ito, may sipon doon.
Kanino, kanino?
Naghahanap ng ano doon. Di rin nakaintindi.
Ah.
Sabi ko, iwanan ko to, parang sipon nag-iikot dito.
Oh, tatlong tao. Wala man akong cellphone number,
Ha?
Wala na.
ma'am.
Ah.
Oo, siguraduhin mo ha.
Sabi ko kay Richard,
Okay, sige, sige, sige. Yung tatlong tao na yun, magtatakip lang ng bakal na dineliver ni Lupit.
pagbubuli ko na kayo mag-amo.
Lahat ng bakal na walang ano dyan, walang takip,
Bakit pa ako amo mo?
Kailan tayo na-picture kaya ng huli ng mangga?
matatakpan yun. Magmula dyan sa
Ano ng mangga?
Ito na.
167, papunta doon sa 185.
Nanguha ng mangga.
Sino?
Sino?
Picture na Felix.
Ano man?
Na naman?
Oo, yun ang overtime ng tatlo, tapos pakuhan dito ng blue sheet sa ano,
Nanguha ng mangga?
Aga pa, mga alas 10, alas 9.
sa warehouse.
Na umaga?
Okay, sige, sige, sige. Salamat, salamat.
Saan na naman? Sa area?
Dito sa 144.
144.
Oo, sige, sige, sige.
Kahit sinong tao natin?
144, 143. Oo.
Baka naman nas. Maliit yung mura ng nas eh.
Hindi.
Baka si ano yun, baka si Pupa.
Tama natin yun.
Ito nga yung sinay sa akin ni Pong kanina, oh. Sa 160.
Ah, wala yan.
160.
Nagwiwiling sa ano yan. Building.
Oo nga, eh.
Kaya nga maya-maya, nagpalipa, pumunta ako, nagpalit ako kagad kasi tinatapos na yung 24 na tairan.
Kaya lang kasi, mga mokong kasi ito, dapat lumayo sila, kaya pinaghihinalaan sila kasi yung araw andito.
Sige. Akin na ka nito. Pasok ka dito.
Wala yan.
Oo. Dapat umalis sila dito sa araw.
Ayan na. Kape. Di ba mo ulit?
Timpla mo rin siya. Akin na tayo.
Ubusan si Servino.
Hello, meron akong tatlong tao pupunta.
<laughs> Umusok pa.
Meron akong pupuntang tao dyan, paka-break time. Tatlong tao, magtatakip ng bakal.
Dalawa.
Toy, kape.
Bigyan mo ko dalawa, tag-isa kami ni Lakumano siyo.
Takip ng blue sheet sa mga bakal na